Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, ang lakas talaga ng karisma ni Alyssa sa masa, lalo sa taga Cagayan de Oro. Imagine, binigyan sila ng tatlong buong lechon, the person being Alyssa Valdez. Ayan, personal talaga na nag-order para sa kay Alyssa. Siyempre kasama na ang kanyang team Creamline. Ayan, makikita natin sa video na ipinakilala ni Alyssa isa-isa ang kanyang mga ka-teammate sa may-ari ng restaurant. O, iba talaga ang isang Alyssa Valdez. As in, makikita natin na talagang marami nagmamahal sa kanya at nasa starstruck pag nakita siya ng personal. Kaya abangan natin ang sold out na ticket ng laban ng Creamline versus P L D T. Saturday yan, six P M sa Cagayan de Oro. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!